Hi everyone, welcome or welcome back to my channel. Tito Sotto umalma sa sinabi ni Darryl Yap na pinadalhan si Vic Sotto ng script sa The Rapist of Pepsi Paloma. Umalma ang kapatid ni Vic Sotto, na si Tito Sotto sa sinabi ng kampo ni Director Darryl Yap, kung saan ay sinabi nito na bago pa man pinalabas ang teaser ng naturang pelikula ay nagpadala umano sila ng script kay Vic Sotto, pero wala daw itong sagot. May sagot at paliwanag si former Senator Tito Sotto tungkol sa pahayag ng kampo ni Darryl Yap, na ipinadala kay Vic Sotto ang script ng The Rapists of Pepsi Paloma, bago inilabas ang kontrobersyal na teaser ng pelikula tungkol sa buhay ng dating sexy star na si Pepsi Paloma. Ipinarating ni Tito sa publiko ang kanyang reaksyon sa pamamagitan ng X, dating Twitter. "Not true. False. They gave a script to Vic Del Rosario, not Vic Sotto. Vic nor I never read their script," paglilinaw ni Tito. May paalala rin si Tito sa pamunuan ng pahayagan na naglabas ng panig ng kampo ni Yap. Aniya, "You should find out first if what you are reporting is accurate or not. Nakakahiya, kumagat sa showbiz gimmick, mainstream pa naman kayo." Dagdag pa ni Tito, "Vic Del Rosario turned it down. Sa mga gumagastos ng malaki para manira ng kapwa, ayos. Para mabawasan ang yaman ninyo." Ilang araw bago niya inilabas ang mga paglilinaw, nagpost si Tito sa kanyang X account ng pasaring na ito. "When you rely on an old gimmick to make money and got your facts all wrong, you will falter, for sure." Ang Viva Films producer na si Boss Vic Del Rosario at hindi si Vic Sotto ang Vic na tinutukoy ng dating senador. Hindi ang Viva Films ang producer ng The Rapists of Pepsi Paloma. Ayon sa mga lumilitaw na impormasyon, mismong si Yap ang nagpondo para magawa nito ang pelikula tungkol sa kwento ng buhay ni Pepsi na kababayan niya sa Olongapo City, Zambales. Pero hindi pa siya isinisilang nang magpatiwakal ang aktres noong ika-31 ng Mayo taong 1985. Ang ina ni Pepsi na si Lydia at ang kapatid ng aktres na si Zoldy, ang mga nakausap o resource person ni Yap tungkol sa pelikulang natapos ang shooting noong ika-29 ng Disyembre taong 2024. Una, sabi ng kontrobersyal na direktor, "Nagkakamali ang Divina Law, ang abogado ng kabila, na may order na ang husgado na i-take down ang aking promo materials para sa The Rapists of Pepsi Paloma. Wala pong takedown order. Pangalawa, ang hearing ay moved na sa January 17. Hintayin ng husgado ang kanilang sagot sa aking motion for consolidation. Pangatlo, meron na pong gag order sa lahat, di na kami pwede magpahayag tungkol sa merito ng kaso, para di magkaroon ng kaguluhan sa pag-iisip ng tao. Ito na po ang huling pagkakataon na magsasalita ako patungkol sa kaso at naway malinaw po ito sa lahat ng sumusubaybay."